Paulo Avelino binanggit si Kim Chiu sa kanyang event kagabi. Hiyawan ang dumagundong sa event. Grabe ang sigawan ng mga audience. Kitang-kita din sa isang live sa social media na napakaraming dumalo sa festival para makita si Paulo Avelino. Napakarami rin ang gumawa ng mga flyers at tarpaulin. May mga KimPaunatics pa na mga fans. Layag na layag kahit hindi magkasama. Ito ang artista na kahit may anak na, never kumupas sa kagwapuhan at hindi naging hadlang para masira ang career. Ngayong taon mas inulan ng mga blessings. Lucky charm ng KimPau ang isa't isa. Ayon nga sa mga komento, ang lala ng crowd. Ang lala ng crowd kagabi. What more pa kaya kung naroon din si Kim Chiu? Sobrang dami ng tao. In fairness kay Papi, ang taas ng energy kahit pawis na pawis at pagod ito. Hataw pa rin sa pagkanta. Sayang walang Kim Chiu para magpunas ng pawis niya. Kitang-kita ang pagka-humble niya kagabi. Nakakabilib ang laki ng pinagbago. Tapos bumaba pa sa stage para makamayan ang mga supporters. Marunong ngumiti at mag-joke ng bongga. Thank you, Paulo Avelino. Pinasaya mo ang buong fans sa Mindanao. Nawa, maulit muli kasama naman si Kim Chiu.